Alam, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang magandang umaga po ng biyernay sa ating lahat. So ngayon guys, panibagong araw, kaya isa na namang panibagong video ang ating ituturo sa inyo. Ito po ngayon ay upang ura-urada siyang kukuntak sa inyo, ura-urada kanyang tatawagan. So ano na naman po ba ang pamamaraan na ito? Muli po, gagawin lamang po natin ito kung tayo ay may isang daang porsyentong paniniwala sa ating mga itinuturo. Kung kayo po ay hindi naniniwala dito at kayo po ay may inilangan, wag na po ninyo itong gawin dahil magsasayang po lamang kayo ng panahon at ang oras. Simpleng-simple po lamang ito, lalong-lalo na kung gustong gusto ninyong makausap ang inyong mga mahal, yun bang basta-bas na nalang kayong iniwan ng hindi mo alam kung anong dahilan at nais mo siyang makausap, nais kang tawagan kanya, ito po ang ating pamamaraan gamit lamang po ang bullpen. Kahit anumang uri ng bullpen ay pwedeng-pwedeng gamitin natin at ang ating mga palad. So kapag nandyan na po ang ating mga bullpen at handa na tayo ang ating sarili, paano ba ihanda ang ating sarili? Dapat po nakafocus tayo sa ating ginagawa. Dapat magpunta tayo sa isang tahimik na lugar nang walang anumang distraction. Kapag nandun ka na, mag-inhale, mag-inhale, exhale ka bago natin simulan. So ngayon po, kuhanin mo ang bullpen. Sa iyong kanang kamay, ay isulat mo ang kanyang kumplitong pangalan. So, kanyang kumplitong pangalan, kagaya po niya ng aking isinulat, Robert Dornan. So, ayan po. Kung sino man, kung ano baka po ito rin yung isulat ninyo sa inyong, inyong mga palad, yung kanyang pangalan, yung taong patutungkulan mo sa iyong ginagawang spell. So, ang patutungkulan ko po dito ay ang aking minamahal na asawa, ito po si Robert Dornan, kaya yan po ang aking isunulat. Sa baba po ng kayong kanyang pangalan ay isulat mo naman ang salitang ito, call me now o tatawagan mo ako ngayon. O, pwedeng gamitin natin call me now, call me now or tatawagan mo ako ngayon. So ayan lamang po, napaka simple. Pagkatapos pininyong maisulat ito ay mag-concentrate ka. Pagganahin mo ang yung meditation, mag-meditate ka. Yung bang parang habang ikaw ay nag-meditate, kailangan parang kitang-kita mo na ang kanyang balintatanaw habang ikaw ay nag-meditate. Pagkatapos mo pong mag-meditate at talang parang nandyan na siya ay sa iyong harapan, ay sa bigkasin ang kanyang pangalan. Bigkasin mo ang kanyang pangalan, Robert Dornan, call me now. Robert Dornan, call me now pitong beses mo po itong bibigkasin habang para, para mo siyang inuutusan. Tawagin mo ang kanyang pangalan para mo siyang uutusan mo siya na tatawagan ka. Pitong beses mo itong ulit-ulitin guys at makikita mo magugulat ka sa magiging resulta pitong beses mo itong ulit-ulitin at dapat po ay pitong gabi din po ninyo itong gagawin. Pitong sunod-sunod na gabi na gagawin. Maaari po tayong mag-start ng kahit anong araw at kahit anong oras bago po tayo matulog. Kahit anong araw, kahit anong oras bago tayo magtulog, basta paganahin po ninyo ang inyong law of attraction habang ginagawa ninyo ito at kailangan ay buo ang inyong tiwala. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.